Isang lalaki ang natagpuang patay sa loob ng kanyang comfort room sa Barangay Lawaan sa lungsod ng Talisay sa Cebu. Ang biktima ay nakilalang si George Mayol, sesenta y tres anyos at kasalukuyang caretaker sa sarili nilang property na malawak na lupain sa naturang lugar. Paniwala ng kanyang mga kaanak at mga nakakilala sa kanya ay inatake ito ng isa sa kanyang mga alagang aso na siyang ikinamatay nito. Ayon pa sa kanyang kapatid na si Rodrigo, nag-iisa lang ang kanilang kapatid sa pagbabantay sa kanilang property at, at ang kasama nito ay ang kanyang walong mga aso sa loob ng compound. Ayon pa kay Rodrigo at ilan ding kakilala ng biktima, dati na rin itong inatake ng kanyang alagang asong agresibo na may lahing Doberman at muntik na itong mamatay. Ayon ang ipa-autopsy ng kanyang mga kaanak ang bangkay ng biktima dahil kumbinsido ito na ang pag-atake ng kanyang alagang aso ang siyang ikinamatay nito. May nakita ring mga kagat sa katawan ng biktima at punit-punit naman ang suot nitong shorts. Nang ito ay matagpuang patay sa loob ng kanilang comfort room. Kasama mo sa R M N D Y H P Cebu, Radyoman Khen Galinea, Tatak R M N.